Ma! Yes. San po ikaw? Hindi anak. Ah. Dito ka lang pala. Ah. Dito lang pala. Si mama guys. Yes. Okay. Dito si mama. Bakit natrabaho palang ikaw mana? gabing gabi na? Kukuha ko lang yung ano. Ay, itutigil na ako umuya. Malapit na ako matapos. Kinukuha ko yung ano. okay okay. Yung kanin pala. Ito na yun. Ah, sige. So, guys, malapit na matapos yung mama ko, guys. So, mag-wait lang muna tayo dito. Ah, kita ko sa'yo, sa guys, kung paano siya nagtatrabaho. Okay. Ito, guys, oh. Ganito siya magtrabaho. Magaling. Masipag. Hello, guys. Tabing-gabi na, guys. Madaling araw na. <laughs> Kumari lang, eh. Alas dusi na si gabi, eh guys. Trabaho lagi ako si mama. Na Naku, time check. What time is it? Twelve forty. What time? Twelve. What'sy, what'sy? Wait, lang guys. Let me see. And it's five fifty-three. Ako alas dosi na, guys. Sorry, guys. Kada ko. Kala ko guys. Lada ko na si na. Kaya nga. So guys, malapit na matapos ang masipag na mama ko guys. At ako, ang, bunso, ang bunso na naman na gusto mag-baby kagaya ko. Kano sa, kano sa apa na mo na magtanggal? <laughs> sige guys bye bye muna guys pero wag mo kalimutan na mag like, subscribe, and click the bell and bye bye guys you can support ani Arti Vlog bye yeah. bye